Hello, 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 hello po mga kamami. Kamusta po kayo? Ayan, at naisipan ko nga pong i-video ang aming mga tanim na kamatis. Kasi kahit papano, ayan, may mga bunga siya. Nakakatuwa lang tingnan. Ayan. So, ito talaga yung year na nag-try kami na magtanim kahit sa mga paso lang. Siguro sa susunod, talagang effort na gagawa na ng plot or pinaka garden para mas maging maganda yung outcome. Pero dito pa lang natutuwa na talaga ako kasi ayan o, kahit maliit yung puno may bunga siya. Ayan. Nakakatuwa talaga. Sabi nga nila kapag may tinanim, kahit konti may aanihin. So ayan, dyan pa lang masaya na kami. Kahit konti may ani. Sulit, sulit yung pagdidilig, pagtanim. Ayan. Nakakatuwa lang tingnan.